Wala pang isang linggo mula nang makalaya, pinatay sa pamamaril ang isang lalaki sa Baseco Compound sa Maynila. Ang itinuturong gunman dati raw tumistigo sa kaso ng biktima. Balita hatid ni Jomar Apresto.
Dead on the spot ang lalaking ito matapos pagbabarilin sa Baseco Compound sa Maynila. Ayon sa pulisya, kalalaya lang ng biktima nitong nakaraang Biyernes matapos makipag-areglo sa pamilya ng umano'y napatay niya noong Marso. Dahil sa umano'y onsehan sa ilegal na droga. Ang sospek ngayon sa pamamaril sa lalaki, isa sa mga tumestigo raw noon laban sa kanya.
Di umano, itong ating biktima ay pinagbabantaan yung grupo at partikular na po yung isang tao na tumistigo laban sa kanya. Noon pong siya po ay naging suspect. Lumalabas eh, inunahan lang siya nitong suspect.
Base sa investigasyon, saktong magkasama ang dalawang sospek at isang testigo, namataan nila ang biktima na naglalakad sa Block one sa Gasangan. Dito na umano kumuha ng baril ang isang sospek at inabot sa kanyang kasama na siyang ilang beses namang bumaril sa biktima.
Madami po no, yung kanyang uh, tinamong tama ng bala sa katawan.
Nahuli sa follow-up operation ng Baseco Police Station ang sospek na sinasabing nag-abot ng baril sa gunman. Itinanggi niya na sangkot siya sa nangyaring pamamaril.
Hinuli ako dahil may alam daw ako sa pangyayari na yan. Hindi naman ako bumaril dyan, si James.
Napag-alaman na dati nang nakulong ang sospek dahil sa pagkukubli ng iligal na armas at iligal na sugal. Patuloy naman na tinutugis ng mga otoridad ng gunman na maharap rin sa reklamong murder.
Jomer Apresto nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Natagpuang naka-dextrose at nakasilid sa garbage bag ang isang aso sa Malolos, Bulacan. Sa Pozorrubio naman dito sa Pangasinan, patay ang isang empleyado ng restaurant matapos na barilin. Ang mainit na balita hatid ni C J Torida ng G M A Regional T V.
Opo, masakit. Hindi namin matanggap. Kasi wala siyang kalaban-laban. Bigla na lang.
Labis ang dalamhati ng mga kaanak ni Christian Poseliro na namatay sa pamamaril sa Pozorrubio, Pangasinan. Ayon sa mga kaanak ng biktima, nakaupo sa harap ng pinagtatrabahuang restaurant ang biktima ng barilin. Agad din daw tumakas ang mga sospek sakay ng motorsiklo.
Sabi nga ng, ng ama niya,
Blanco ang mga kaanak ng biktima sa motibo at sa likod ng pamamaril.
mabuti sa
Tumangging magbigay ng pahayag ang pulisya habang patuloy ang investigasyon.
Naka-dextrose at nakasilid sa isang garbage bag nang matagpuan ang asong yan sa Malolos, Bulacan. Base sa post ng Animal Kingdom Foundation, napansin ng isang dumadaan sa lugar na may gumagalaw sa loob ng garbage bag. Binuksan niya ito at nakita ang asong hinang-hina. Dinala ang aso sa veterinarian. Napag-alamang positibo ang aso sa canine distemper, isang viral na sakit na umaatake sa nervous, respiratory at gastrointestinal systems ng isang aso. Sinusubukan pa ng organisasyon na matunton ang nagmamay-ari sa aso. Mabuti na ang lagay ng mag-amang hinihinalang tinamaan ng human anthrax sa Santo Niño, Cagayan. Ayon sa mga otoridad, kabilang ang dalawa sa walong kumain ng karne ng kinatay na kalabaw. Nakaranas daw ang mag-ama ng lagnat, panginginig, panghihina ng katawan at nagkaroon ng mga sugat o black lesions. Pinadala na sa R I T M ang specimen ng dalawa para sa pagsusuri at kumpirmasyon. C J Torida ng G M A Regional T V, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Mahigit naman sa dalawang milyong pisong halaga ng hinihinalang smuggled na sigarilyo ang nasabat sa Calatagan, Batangas. Arestado ang isang lalaki na nahulihan ng isang daan at apatnapu't dalawang kahon ng mga sigarilyo. Itinuturing ang mga yan ng Bureau of Internal Revenue na illicit whites o yung mga sigarilyong legal ang pagkakagawa pero ipupuslit ng iligal. Nasa kustodiya ng pulisya ang lalaki na maharap sa mga kasong paglabag sa National Internal Revenue Code at wala pa siyang pahayag.
Ito na ang mabibilis na balita. Nasabat ang mahigit one point two five million pesos na halaga ng iligal na droga sa magkahiwalay na buy-bust operation sa Rizal. Sa Tanay, naaresto ang magtiyuhin na suspect. Nakuha sa kanila ang limang pakete ng hinihinalang shabu na ayon sa pulisya ay nakukuha nila sa Pasig at ibinibenta sa Tanay. Umamin sa paggamit ang nakatatandang suspect pero giit niya, taga-deliver lang siya ng ino-order ng kanyang amo. Paliwanag naman ng kanyang pamangkin na isama lang siya ng kanyang tito. Sa Antipolo naman nahuli ang ikatlong suspect. Nakuha sa kanya ang labintatlong pakete ng umano'y shabu. Wala siyang pahayag. Patay sa pamamaril ang isang barangay kagawad sa Maramag, Bukidnon. Base sa investigasyon, nilapitan ng isang lalaki ang sesenta anyos na biktima sa labas ng kanyang bahay nang bigla siyang barilin. Nagtamo siya ng isang tama ng bala sa ulo at dalawa sa katawan. May dalawang persons of interest na ang pulisya. Isa sa mga tinitingnang motibo ang away sa lupa na kinasasangkutan dati ng biktima.
Pinalagan ng kampo ng mga kaanak ng mga biktima ng extrajudicial killings ang inaambang Senate investigation ni Senador Bato de la Rosa sa drug war ng Duterte administration. Balitang hatid ni Mav Gonzales.
Kasama sina Senador Bato de la Rosa at Bong Go sa inilabas na diagram ni retired Police Colonel Royina Garma tungkol sa umano'y reward system sa drug war noong Duterte administration. Nang ipinatupad ang drug war, si Go ay nagsisilbing aide ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at hepe naman ng P N P si De La Rosa. Kapwa nila itinanggi ang pagkakadawit sa kanila ni Garma. Pero kasunod ng mga ibinunyag ni Garma sa pagdinig ng House Quad Committee, magkakasa raw si De La Rosa ng sariling investigasyon tungkol sa drug war sa kapasidad niya bilang chairman ngayon ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs. Kasama raw sa mga iimbitahan ang dati niyang boss na si Duterte.
Malaking posibilidad na mag-attend siya kung uh, kami mag-imbita, mag-imbita kasi mas kuwama siya, mas mukhang mas komportable siya dito sa Senado kaysa uh, kaysa lower house. Kung ano man yung mga issues na binato doon laban kay Senator Bong Go, laban sa akin o sino pang ibang uh, uh, inaakusahan doon na ayaw mag-attend doon, eh pwede siya mag-attend dito sa Senate hearing.
Pero diskumpiyado rito ang co-chair ng House Quad Committee na nag-iimbestiga ng war on drugs.
Well, you know, the thing is, uh, he became the Director General of the Philippine National Police during the time of uh, the former president. No? But just imagine, he was only a Brigadier General all of a sudden. Uh, nadagdagan siya ng star, no? Naging uh, uh, Major General siya and naging uh, uh, Director General. So I would think that he would uh, be more biased than actually balanced in uh, in that in that uh, hearing.
Kung gusto ko lang talaga gamit yung komite ko, di matagal ako nag-hearing dyan. Kaso lang, ma- nahiya rin ako dahil baka sabihin ng tao na uh, self-serving yung ginagawa ko. Delikadesa rin tayo eh. Nahiya rin tayo. Pero kung uh, kinagailangan na talaga na i-maintain natin yung checks and balances, then uh, we have to do it.
Nauna nang sinabi ni Go na bukas siyang maghain ng resolusyon para imbestigahan ng Senado ang war on drugs.
Investigation rin po dito sa sa Senado. Kung gusto niyo imbestigahan yung war on drugs, pwede nating uh, pakinggan dito. Lalong-lalo na na uh, ang ating uh, chairperson, si Senator Bato, is the chairperson of the Committee on uh, Peace and Order. At uh, siya po ay uh, Chief P N P para malaman natin kung ano, ano talagang totoo at ano po yung naidudulot nito.
Pinalagan ito ng abogado ng kaanak ng mga biktima ng extrajudicial killings.
Di po pwedeng imbestigahan ng mga perpetrators o may kasalanan ang sarili nila.
Target din ng Quadcomm na alamin kung galing ba sa pondo ng gobyerno ang perang ibinigay umanong pabuya sa bawat napatay noon sa ilalim ng drug war.
Para matunton ang money trail, nakikipag-ugnayan na ang komite sa Commission on Audit at Anti-Money Laundering Council.
Very good thing na nangyari ito.
Sabi ni Solicitor General Menardo Guevarra, may mga naririnig sila dati tungkol sa reward system nang magsilbi siyang kalihim ng Justice Department.
Magsimula sila ng kanilang investigation.
Pero wala raw testigo. Kahit daw sa investigasyon ng Commission on Human Rights noon, haka-haka lang ang reward system.
May mga sabi-sabi lang about it, pero walang actual na uh, testigo who came forward para sabihin na merong talagang ganyang sistema na initiated by uh, by uh, you know people uh, sa taas, kaya masasabing may scheme talaga, no?
Sa mga susunod na pagdinig ng Quadcomm, meron kayang lulutang na testigo para idetalye kung saan galing ang pondo?
Sa ngayon, honestly, wala pa. But we believe na meron. Uh, merong, merong lalabas.
Sa salaysay ni Garma sa Quadcomm, hiningan siya ni Duterte ng rekomendasyon kung sino ang maaaring magpatupad ng reward system sa war on drugs sa buong bansa. Pero sabi ng overall chairman ng Quadcomm, hindi pa nila masasabing may direktang koneksyon ang dating Pangulo sa patayan.
Hindi naman natin nga sinasabi sa ngayon yan because wala pa ho tayong ebidensya.
Ebidensya.
Wala pa rin ho tayong uh, corroborate, corroborative uh, statement.
Mav Gonzales nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Simula sa Lunes, October twenty-one, uupo na ang bata natin sa G M A Afternoon Prime sa world premiere ng Forever Young. Isi-secure raw ni Rambo Agapito, played by award-winning Kapuso child actor Euwenn Mikaell, ang boto nyo. Mukha lang bata, pero twenty-five years old na ang karakter niya sa kwento. Meron kasi siyang kondisyon na pituitary dwarfism. Mukha man daw paslit, limitless naman ang mabuting hangarin kaya tatakbo bilang mayor. Sa naging media con, present ang cast, suot ang kagalang-galang na O O T Ds. Kaninang umaga, nakifun kwentuhan sa unang hirit barkada ang bida ring si Rafael Rosell. Pagkatapos naman ng Balitanghali, makikipagkulitan with It's Showtime family si Euwenn at iba pang cast members. Bahagi rin ng Grand Kampanya Day Today ng Forever Young, ang Kapuso Artist Tambayan, Fast Talk with Boy Abunda at twenty-four Oras.
Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.